Shoutout tayo sa lahat ng ating mga kaibigan na mga OFW, sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga biker, sa ating mga idol na umuwi sa kanilang mga probinsya. Mag-iingat po tayo sa ating mga biyahe, mga idol. Shoutout din sa aking mga pinsan at mga kamag-anak sa Siquijor at sa Cebu. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming salamat din sa ating mga member. Napakalaking tulong na po ang ibinibigay ninyo buwan-buwan. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa isip ngayon nila ni Magno at Carding, napakaswerte nila dahil saktong ang grupo pa nitong si Nanay Candida ang tumulong sa kanila. Wika ng babaylan. "Huwag kayong mag-alala. Malakas ang aking mga ibinigay na gamot. Sigurado ako, bukas na bukas din, gagaling na ang mga pinsala ninyong natamo." Pati itong si Carding, hindi ito makapaniwala na ang tumulong sa kanila ay ang tanyag na babaylan doon sa kanilang isla at kapitbahay lamang din ng kanilang bayan. Wikang muli nitong si Nanay Candida doon sa dalawa. "Magpahinga na kayo, Magno, Carding. Dahil bukas din, kailangan na maaga ang ating gagawing pag-alis at muling pag-usad sa kagubatan na ito. Malayo pa ang kinaroroonan ng tuktok ng bundok at nakakatiyak akong marami pa tayong madadaanan." Kaya nakapagpasya na mga ito na magpapahinga na. Wala silang ginagawang ilaw o magsiga man lamang ang mga ito para magkakaroon ng liwanag doon sa paligid. Ginawa nila ito para walang makakapansin sa kanila o makakasipat sa kanilang kinaroroonan. Sa kabilang bahagi naman ng kagubatan, may mga nagaganap na din na bakbakan sa bawat grupo. Naiwasan naman nila ni Supremo ang ilang grupo ng mga mananabong na gusto silang mapatay. Ngunit nakaharap naman nila ang mga nilalang na tinatawag na mga bungo doon sa gilid ng malawak na ilog. Dito nasubukan ng grupo ni Supremo ang lakas ng mga ito. Kakaiba ang lakas din ng mga nilalang na bungo. Bukod kasi sa hindi tinatablan ng usal ang mga nilalang na ito, kakaiba ang lakas at tibay ng kanilang mga katawan na hindi agad mapapatay sa ilang tama lamang. Kailangan pang patamaan mo ito mismo sa kanilang liig o ulo para agaran na mapapatay ang mga ito. Limang mga nilalang na bungo lamang ang nakakalaban nila ni Supremo. Ngunit umabot din ng 2 oras ang kanilang bakbakan bago nila napatay ang limang mababagsik na mga nilalang. Itong si Isaac, may natamo pa itong malalang pinsala sa kanyang katawan dahil sa matinding labanan. Pamangkin kasi itong si Isaac ni Tata Juan. Itong si Isaac ay pamalit sa orihinal na miyembro ng mga ito na namatay sa bakbakan doon sa Kampo Otso. Pati pa nga itong si Tata Juan, 3 taon pa lamang ito na nagiging miyembro ng grupong misyonaryo. Ang dalawang miyembro kasi na nauna sa mga ito ay wala na. Balak pa nga sanang ng grupo ng misyonaryo na palitan na din itong si Leo. Dahil nga nagiging kasama ito sa mga rebuilding lumalaban doon sa mga sundalo doon sa kampo at nagiging pinuno pa nga ito. Ngunit nang magbalik na ito sa kanilang grupo, walang pagdadalawang isip naman na tinanggap pa rin ito ng pinuno ng misyonaryo na si Supremo. Ayon na din sa kagustuhan ng lahat ng miyembro ng grupong misyonaryo. Matapos ang mga pangyayaring iyon, agad nang nagkubli ang mga ito doon sa loob ng isang kuweba para makapagtago sa gabing iyon habang ginagamot din ang sugat na natamo nitong si Isaac. Kung nagawa naman nila ni Supremo na makaligtas sa bangis ng mga nilalang na bungo ang ilan sa grupo ng mga sabungero, may mga namamatay sa mga ito sa kamay ng mga mababangis na mga nilalang. May mga grupong napang-abot na din at nagpapatayan sa gabing iyon. Kaya sa gabing iyon, nababawasan agad ng maraming bilang ang mga kalahok sa nasabing paligsahan. Ganon kalala agad ang sitwasyon sa gabing iyon. Talagang matitira lamang ang malalakas at tanging malalakas lamang ang makakalusot at makakarating doon sa tuktok ng bundok ng Valeria. Halo-halo na din kasi ang mga kalahok ng paligsahan na ito. May mga tao, engkanto at mga aswang. Kinabukasan, pagpatak pa lamang ng 3:00 ng madaling araw, muling kumilos na ang mga ito. Sina Nanay Candida, agad na ginising na ang mga bata. Wika nitong si Nanay Candida.
Botyok, humanda na kayo. Kailangan na natin na muling kumilos at umusad. Mahalaga ang bawat pagpatak ng oras.
Sa mga sandaling iyon, bumubuti na din ang kalagayan ng dalawa na sina Magno at Carding. Nakakaramdam na ng ginhawa ang mga ito at hindi na gaanong sumasakit ang kanilang mga sugat. Naisip ng dalawa na ganon katindi ang kakayahan nitong si Nanay Candida. Agad na binitbit ng dalawa ang kanilang dalang panabong at pagkatapos lumabas na ang mga ito doon sa loob ng mga batuhan. Nagising na din ang grupo nila ni Don Kimbo at humanda na din ang mga ito. Ilang sandali pa, muling umusad na ang kanilang grupo. Muling naglalakad na ang mga ito doon sa kakahuyan. Madilim pa ang buong kapaligiran. Tanging mga boses na lamang ng iba't ibang mga insekto at mga hayop ang kanilang naririnig doon sa kanilang paglalakad. Kakaiba din ang lamig ng mga sandaling iyon. Hindi lamang ang grupo nila ni Nanay Candida ang muling umusad doon sa mga kakahuyan. Maging ang iba pang mga kalahok nagsimulang kumilos at umusad na din ang mga ito. Makalipas naman ang ilang mga minuto, mapayapa at matiwasay naman ang pag-usad ng grupo nila ni Nanay Candida hanggang sa pagsapit ng alas 5 ng umaga. Nandoon na ang mga ito doon sa gilid ng ilog dumaan. Maingay kasi ang ilog at nahaharangan ng ingay ang kanilang mga yapak. Dito nila nakakasalubong ang isa sa pinakamabangis na mga tulisan na nandoon sa kagubatan ng Valeria at mga kriminal dito sa isla ng Paraiso. Batid ng mga tulisan na ito na mayroong nagaganap na paligsahan at pasabong dahil maraming mga koneksyon ang mga ito doon sa mga namamahala sa bayan ng Sultadahan. Kagabi pa, nag-aabang ang mga ito ng maaring mabibiktima. Binubuo ang grupo ng mga ito ng mahigit sa 20 ang bilang ng miyembro at lahat ng mga ito may mga kakaibang tangan na kakayahan. Ngunit tanging 5 lamang sa kanila ang mayroong pinakamalakas na mga karunungan pagdating sa mga aspitong usal at mayroong matinding karanasan pagdating sa mga pakikipagbakbakan. Ngunit ang mga kasamahan naman ng mga ito ay hindi din basta-basta dahil may mga karanasan na din ang mga ito sa pagpatay. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nasipat ng mga ito ang grupo nila ni Nanay Candida, kaya utos agad ng pinuno ng mga tulisan.
Magsikalat na kayo sa buong paligid. Abangan natin ang kanilang pagdating dito sa mga kakahuyan. Kailangan din natin na maglatag ng mga malalakas na mga usal para gawing bitag sa kanila. Huwag magpabaya. Nakakatiyak akong hindi basta-basta din ang grupo ng mga ito. Ngunit nakikita kong may mga bata silang kasama. Kaya nakakatiyak akong kayang-kaya natin ang mga ito. Kailangan lamang na maunahan natin ang kanilang grupo sa paglatag ng mga usal. At kapag nahuli na natin ang mga ito, kailangan na mabilisan ang ating gagawin na pagpatay at pagnakaw sa kanilang mga kagamitan. Lalong-lalo na ang kanilang mga panabong na mga manok. Nababatid ko at nakakatiyak akong hindi ordinaryo ang kanilang dala-dalang mga manok. Matapos lamang iyon, agad nang kumilos na ang mga tauhan ng pinuno ng mga tulisan. Agad na nagsikalat ang mga ito doon sa buong paligid ng kakahuyan habang nakahanda na ang lahat ng mga ito sa pagdating nila ni Nanay Candida. May mga spotter din kasi ang mga ito doon sa kakahuyan at nakikita na ng mga ito ang papalapit na grupo nila ni Nanay Candida. Una kasi sa hanay nila ni Nanay Candida ang mga batang paslit, kaya malakas ang loob ng mga tulisan na gawin nila ang mga bagay na iyon. Agad na inaabangan nila ang paglapit ng grupo nila ni Nanay Candida at naglatag na ang mga ito ng mga usal. Mga usal na bitag at kulungan na gawa sa mga orasyon. Nakapalibot na din ang mga ito doon sa kakahuyan at ilang sandali lamang nang bumungad na sa kanila ang grupo nila ni Nanay Candida. Biglang nagdadalawang isip naman ngayon ang mga ito dahil hindi nila inaasahan na marami pala ang bilang ng grupo ng babaylan. Ngunit nandoon na ang mga ito at kung umatras pa ang kanilang grupo sa kanilang binabalak, siguradong maramdaman ang mga ito ng grupo ng kanilang pakay. At sa tingin din ng mga tulisan, lamang pa rin sila sa bilang at nakakalamang pa rin ang mga ito pagdating sa labanan. Kaya utos ng kanilang pinuno na itutuloy pa rin ang kanilang binabalak at pinaplano. Makalipas naman ang ilang mga sandali, biglang nakakaramdam ng kakaibang pangitain at presensya itong si Nanay Candida at sobra itong nag-alala dahil sa tingin ng babaylan, malakas ang mga usal na sa bulag na ginawa at inilatag ng mga ito. Dahil huli na nang maramdaman niyang nakatapak na pala sila doon mismo sa mga usal na bitag ng mga maaring kalaban na nagtatago lamang sa paligid.
Naramdaman na din ito nila ni Botyok, kaya nagulat din ang mga ito at agad na napatitig ang mga ito kay Nanay Candida. Wala namang inaaksayang sandali at oras ang matandang babaylan dahil batid niyang nanganganib ngayon ang kanilang grupo. Agad na nag-uusal ito ng mga pangwasak na orasyon habang tumigil na din agad ito sa kanyang paglalakad. Ganon din sana ang gagawin nila ni Botyok. Magsagawa sana ang mga ito ng mga usal na pambasag, ngunit biglang kumalat na ang mga usal na bitag ng mga tulisan na nagiging dahilan para maikulong na ang mga ito sa isang malakas na harang na gawa sa orasyon. Nang mapansin ng mga tulisan na tagumpay ang mga ito sa kanilang ginagawa, nagsisigawan na ang mga ito habang nagsilabasan sa mga pinagtataguan ng mga ito at nagtatakbuhan na papunta doon sa mga nahuli nila. Napamura naman sina Don Telmo dahil naikulong na ang mga ito. Mabilis naman na gumawa ng mga usal ang anim na mga antingirong kasamahan nitong si Don Telmo para makagawa ang mga ito ng mga malalakas na pangbasag na usal doon sa kulungan na orasyon. Nagulat din ang mga ito at lihim na nagpapasalamat dahil agad nilang napansin na nawala doon sa loob ng kulungan sina Nanay Candida, Botyok at ang batang si Buno. Kaya nakakatiyak ang grupo nila ni Don Telmo na nakakatakas at nakalabas ang mga ito ng kulungan bago pa ito tumama sa kanila. Wika naman agad ng pinuno ng mga tulisan.
Kailangan natin na mapatay agad ang mga ito bago pa makabawi ng wisyo at lakas ang mga ito at bago makagawa ng mga pangbasag ng mga orasyon. Tara na!
Pagkatapos mabilis na hinugot ng mga ito ang kanilang dalang mga armas. Doon naman sa loob, agad na nabasag na nila ni Luis at Lucas ang mga tumamang usal sa kanila sa tulong na din ng batang si Akiko. Kaya agad nawikan nitong si Lucas.
Luis, mukhang nawala na sina Nanay Candida, Buno at Botyok. Maaring nakakatakas na ang mga ito. Labanan natin ang mga ito sa abot ng ating makakaya.
Nahuli ang grupo nila ni Don Telmo at nahirapan ng makakilos ng maayos ang mga ito.
Pati pa nga sina Magno at Carding.
Ang dalawang mananabong naman napapamura ang mga ito.
Dahil nakita nilang papasok na sa loob ng kulungan na orasyon ang mga tulisan na may bitbit na mga matatalas na mga armas na kumikislap pa nga nang tamaan ito ng liwanag ng araw at hindi pa nila kayang maigalaw ng mabuti ang kanilang mga katawan na parang namimigat ng sobra ang mga ito. Kailangan nilang matulungan ang grupo nila ni Don Telmo, ngunit paano nila gawin ang mga bagay na iyon maging sila hindi makakilos sa mga pagkakataon na ito ng maayos. Sina Luis naman at Lucas, naisip nilang kailangan din na tulungan nila ang grupo ni Don Telmo dahil mas matindi ang tumamang usal sa mga ito. Ngunit bago pa tuluyan na makapasok ang lahat ng mga kriminal, biglang nauuka at nabibiyak ang lupang kinaroroonan nila. Nagsimulang mabibiyak na din ang malakas na harang na nagsisilbing kulungan ng kanilang grupo at batid nila ni Luis at Lucas na si Nanay Candida ang may kagagawan sa lahat ng mga ito. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang sumulpot na sina Botyok at Buno para atakihin ang mga tulisan na sa mga pagkakataon na ito, hindi inaasahan na may mga nakakaligtas pala sa kanilang ginawang orasyon na harang. Hindi inaasahan ng mga ito na sa pulido at bilis ng kanilang ginawang mga panglatag ng mga usal at mga usal na bitag na kanina pa nakalatag, may mga makakatakas pa rin. Buo na kasi ang kanilang paniniwala na nahuli na nila ang lahat ng mga ito. Ngunit nagkakamali ang mga tulisan sa kanilang paniniwala at sa kanilang desisyon dahil ngayon nakakalapit na ang mga ito doon sa kinaroroonan ng grupo nila ni Nanay Candida at anumang oras maaaring mawawasak na din ang kanilang mga usal na harang at iyon ang magiging dahilan para malalabanan agad sila sa malapitan. Nagsisigaw na ang pinuno ng mga tulisan na kailangan nilang muling maglatag ng mga orasyon para makakalamang agad sila habang hindi pa bumabalik ang wisyo ng karamihan doon sa grupo nila ni Nanay Candida. Nang makita naman nila ni Lucas at Luis ang mga pangyayaring iyon, agad nang kumilos na din ang mga ito. Mabilis na tumakbo ang dalawa at pagkatapos hinablot nila ang dalawang nakapasok na tulisan doon sa kulungan na harang na orasyon at agad na inaatake nila ang mga ito ng mga pagsaksak gamit ang kanilang mga patalim, habang banggit din ng banggit ang mga ito ng mga usal para makontra ang ginagawang usal ng mga tulisan. Napaigit na lamang ang dalawa sa mga ito hanggang sa tuluyan ng namatay ang mga ito pagbagsak sa lupa.
Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nawasak na ng tuluyan ang orasyon na harang at nakabalik na din sa wisyo ang grupo nila ni Don Telmo. Kaya mabilis na umatake na din ang mga ito doon sa mga kalabang tulisan. Mura ng mura ang namumuno sa mga tulisan dahil hindi nila inaasahan na ganon ang mangyayari. Napakalakas na kasi ng kanilang harang na ginawa. At kung naikulong lamang ng mga ito sina Nanay Candida, Botyok at itong si Buno, maaaring magtatagumpay ang mga ito sa kanilang binabalak. Iyon ang nasa isip ngayon ng pinuno ng mga tulisan. Ngunit hindi pa rin magtatagumpay ang mga ito. Kung sakaling naikulong nila lahat ng membro ng grupo nila ni Nanay Candida, apat na mga membro nila ni Nanay Candida ang makakawasak pa rin sa kulungan na orasyon na ginawa ng mga tulisan. Una siyempre itong si Nanay Candida. Maraming paraan ang matandang babaylan na mawasak niya ang kulungan na orasyon na iyon. Nagtitipid pa lamang ito sa paggamit ng mga usal ngayon dahil ang matandang babaylan, batid niyang kakailanganin niya ang kanyang lakas kapag may mga makakalaban ang mga ito na mas malalakas kumpara sa mga tulisan na ito. Tiwala kasi itong si Nanay Candida na kahit hindi pa niya gagamitin ang kanyang mga malalakas na mga usal na pangbasag, kaya nilang kalabanin ang mga tulisan na ito. Pangalawa, itong si Botyok. Bukod sa paggamit ng kanyang mga portal para makalabas sa kulungan na iyon na walang kahirap-hirap, at ang makakawasak sa orasyon na kulungan ay ang kanyang malakas na mga usal na pangkitil na makagawa ng malakas na pagsabog. Iyon nga lamang, maaring madadamay ang iilan sa kanilang mga kasamahan. Ang isa pa ay itong si Buno na mayroong tangan na kakaibang lakas na kayang mawasak ang kulungan na ito sa iilang mga suntok lamang. At ang pang-apat sa kanila ay ang batang si Akiko na nagtatangan din ng kakaibang kalakasan pagdating sa mga aspitong usal na mga pangbasag na maaring gamitin niya ang kanyang libreta na wala pa sa kalahati ang mga pahinang nagagamit ng bata. Ibig sabihin lamang mayroon pa ring mga pahina ang mas malalakas na mga usal ang kayang gamitin nitong si Akiko. Nang mawasak na ang kulungan na orasyon, nagkakaroon na ng matinding bakbakan at nakatawag din ng pansin ang kanilang kaguluhan at sagupaan ng mga nilalang na bungo na sa mga pagkakataon na iyon umaaligid lamang doon sa mga kakahuyan.
Sa mga sandaling iyon, papunta na din sa kanilang kinaroroonan ang mga mababagsik na nilalang na ito. Sina Botyok at Buno, agad na pinabagsak ang dalawa doon sa mga tulisan nang tamaan nila ang mga ito ng mga pag-atake. Ngunit hindi din ganon kadaling mapabagsak at matalo ang mga tulisan dahil pumapalag din ang mga ito at nakipagpalitan din ng mga pag-atake sa kanila. Lalo na ang lima sa mga ito, nakakaiba din ang tanga na kalakasan pagdating sa mga bakbakan at maging sa mga aspitong usal. Malalakas din ang limang tulisan na ito. Wika nitong si Nanay Candida doon sa kanyang mga kasama.
Masama ito, Dodong Botyok, Lucas, Luis. May naramdaman akong mga pangitain na mukhang may mga nilalang ang papalapit. Papalapit sa ating kinaroroonan ngayon. Baka may mga nakakaramdam na sa ating labanan na nagaganap dito. Kailangan na natin na tapusin na ang ating mga kalaban at ang mga tulisan na ito. Kailangan na bago dumating ang mga nilalang na ito, mapatay na natin agad ang lahat ng mga tulisan. Lucas, Luis, bantayan na ninyo ang buong paligid.
Sa nagaganap na bakbakan, 7 na ang napatay nila doon sa mga tulisan at may ilan silang nasusugatan. Ngunit malakas at patuloy pa rin na lumalaban ang mga ito sa kanila. Sina Lucas at Luis, agad na lumapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Don Telmo. Inaabisuhan agad ang mga ito na mag-iingat dahil hindi lamang ang mga tulisan ang maaari nilang kakaharapin ngayon. Dahil may mga pangitain ang babaylan na si Nanay Candida na may mga paparating na mga nilalang at hinala ni Nanay Candida, maaaring ang mga nilalang na ito ang napabalitang mababagsik na namimiktima sa kagubatan na ito. Inaabisuhan na din nila ni Lucas at Luis ang mga bata na manmanan na din ang buong paligid ng kanilang kinaroroonan ngayon. Kaya habang patuloy na nakipaglaban ang mga ito doon sa mga tulisan, mariin na din na nakikiramdam ang mga ito doon sa buong paligid ng kakahuyan. Minuto pa ang mga lumipas, nagawa nila ni Nanay Candida at Botyok na mapabagsak ang dalawa pa doon sa limang pinakamalakas sa limang mga tulisan. Gamit ang lakas sa mga usal ni Nanay Candida, nagawa niyang mahuli ang dalawa sa mga ito at maipako ng mga usal. At bago pa makagawa ang mga ito ng mga malalakas na usal na pangwasak, nagawang maatake na ito ni Botyok gamit ang mga matatalas na mga garab at sabay din ng mga pagbato ng mga usal.
Nakikita na ngayon ng pinuno ng mga tulisan na napaka-imposibleng matalo nila ang grupo ng babaylan at bago pa sila maubos, nag-utos na ito na kailangan na nilang lumayo at tumakas. At ang isang utos pa ng tulisan, iwan na lamang nila ang mga kasamahan na sugatan para hindi sila mahirapan sa paglayo at pagtakas. Pagnanakaw ang kanilang pangunahing punteriya sa bawat mga mananabong na nandirito sa kakahuyan at hindi ang makipagpatayan hanggang sa huli. Marami nang nabibiktima ang mga tulisan na ito sa ilang taon na panatili dito sa isla ng Paraiso. Ngunit ngayon pa lamang nakakaranas ang mga ito na may makakaharap na kakaiba ang antas ng kalakasan. Batid nilang hindi lang basta-basta na mga mananabong ang mga ito. Sa loob lamang din kasi ng ilang mga minutong bakbakan, marami na sa kanyang mga kasamahan ang bumulagta at namamatay.